Ito mga sir, oh, mayroong hinahatak-hatak oh. Click. Ano, tanggalin nyo muna. Parang ako pa yan. Yan ba yung sa'yo? Sa'yo yan?
Uy, nakatatlong, pang-apat na ata ito yun.
Ano, ano? Pati ang E C U mo?
Pang Meron ka ba niyan?
E C U?
Oo.
Version one? Bagay, mura lang E C U nito. Ito lang kagandahan mga sir kapag sa E C U na version one, mura lang yung pisa nito. Ito.
Tinanungan ko, ba't mahal yung sinabi niya? Baka version two yung sinasabi niya.
Pumutok.
Mahal talaga yung version two.
Yan, pumutok. Kaya hinatak-hatak na lang. Pero yung sa version mga version one mga sir, mura lang yung E C U niyan. Parang C D I lang ng ano, ng Wave Dash ang halaga. Yan, tanggalin mo natin. Matibay yung ano, ah, aris ah. Hinatak lang ah. No.
Galing ano, Marcos Highway, galing ba sa may Masinag?
Masinag, malayo ah.
Kaya may dati tayo.
Eto na mga sir, pinasok na natin si uh, one fifty na version one dahil nakabili na si sir. Tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, na mura lang ang uh, E C U ni version one. Ito yung napakaganda kay, ano, kay uh, version one sa Evo four eight. Nabili mo ano, five K no? Ito five K sa, ano, sa Honda. Kunting-kunti lang yung difference. At least napamura. At uh, syempre bago natin isalang yan mga sir, dahil nga gawa ng uh, nasira o nasunog yung kanyang E C U, magbe-base pa rin tayo dun sa uh, pag-checking ng ano ng wiring. Kailangan pa rin natin i-check hanggang dun sa, sa pinakailalim kasi nga nasunog yung kanyang E C U. Naghugas lang siya. Dati niya nang ginagawa yan, naghugas, naghugas to siya tapos pinapaandar niya. Ayun nga, nasunog na. Kaya doon tayo magbe-base ulit sa mga wire. Baka may nabasang wire o di kaya may mga wire na na dumidikit na sa chassis dahilan nung nasunog yung kanyang E C U. Kaya babakbakin natin dito sa ilalim. Yan, ito mga sir, nakalsa natin yung clearings dito. Yan, pero hindi naman ito yung nakasira. Kumbaga nagkaroon ng shortage to. Tanggal na rin natin yung footboard. Yan. Yung battery harness. Yan, may nakalang. Parang ito oh. Yan. Isa rin yan. Pag nabasa, magsushortcut. Dapat totally kapag uh, ganito na yung edad ng motor, dapat pinapalitan na rin to. Kaso nga lang, papansin nyo sa labas, gabi na. Mga tayo mahahanapan.
Kasi napakadelikado ito mga sir. Kahit sabihin mong mura lang yung E C U, limang libo, masakit pa rin po yan sa bulsa. Yan, chinek na rin natin dito. Lahat ng mga divider, isa rin yan sa mga chinecheck natin. Pati ito, yan, dahil isa rin dito, na kapag once na nababasa, mayroon siyang uh, side effect. Parang magdidikit yung wire, doon na mag-i-start yung ano, pagkasira. Yan, chinek na rin natin to. Tapos ito, bubuksan din natin to para ma-check din. Yan, ito mga sir, hinubaran natin yung motor. Kasi lahat ng harness chinek natin hanggang sa pinaka-main. At yung sa kanya, battery harness, palit tayong bago. Kasi delikado na yan. Dahil yan sa katagalan. Hindi na ko, hindi ko na pwedeng ipabalik. Baka mamaya masira na naman yung E C U. Dahil matagal na rin yung unit. Kaya pina-, pinapalitan na natin. Delikado na yan kasi meron na siyang uh, kunting problema. Tapos sa nagpaputok ng E C U niya, yung sa stator. Kaya nagpalit din tayo ng stator. Ito yung stator niya mga sir, yung may tali. Yan. Pinapalitan ko din dahil ito yung naging problema niya. Ito, yung ito to. C K P ay nasunog. Nasunog siya. Kaya pinapalitan natin ng buo na. Kasi kung hindi ko ito papapalitan, may posibilidad sumabog yung E C U na naman. Ano, sunog na rin. Kaya obligado, pinapalitan na, na rin natin. Kasi useless kung hindi natin gagawin yan. Baka after mai-connect lahat, baka masunog na naman yung E C U. Yung stator sa katagalan din kasi. Kaya masira na rin. Kaya kakabit muna natin lahat-lahat. Tapos testingan natin paanda rin. Kaya ini-impa-, ini-, ini-impake muna natin lahat-lahat. Pati, pati yung mga divider tulad nito. Ayan, lalagyan natin ng guma yan hanggang doon sa ilalim. Para safe na safe yung harness na hindi masisira yung E C U. Kaya ito na mga sir, naibalik na natin yung kanyang clearings. Ready to paanda rin na. At sinecure na rin natin yung kanyang uh, wire para hindi na maulit yung pagkasira ng kanyang E C U. Sa bagay, hindi natin masabi ano yan kasi nga sa katandaan na rin ng motor, alam nyo naman version one to. At uh, short circuit ng uh, stator. Kaya nasira yung kanyang uh, E C U. Ayan, iyon natin.
<laughs> Mukhang nagmumulto yata yung panel nito. <laughs> Ay, ito, oh, maandar na siya oh. May problema na yung ano, susian. Hmm. Yan, concern niya kasi yan. Kailangan niya munang ano, pag pinatay niya, minsan nawawala daw. Pero, tumutunog na yung fuel pump niya. Pero pagka pinastart mo naman siya, aandar, tapos doon na siya gagana. Pero hindi yan battery ah. Maaaring may problema kung kanyang susian, parang delay na siya ganun. Or, isa pa, pagka ganyan, yung relay na maliit. Diyan. Kasi chinek na natin lahat ng wiring niya, no? Lahat ng mga four connection, nilagyan natin ng wire. Kung nag-uubido yung wire, mga sakit, lalagyan natin ng wire yan, lalong-lalo yung sa susian. At uh, ito na nga, maandar na siya, nagpo-start na. Dating di naman nagpo-start, ngayon nagpo-start na. Kasi nga, talagang may problema na yung E C U sa T P S. Or nasira yung E C U dahil sa T P S. Huwag nito. Okay na. Kaya napaka-importante mga sir, pagka matagal na yung unit natin, obligado, pacheck nyo na yung wire nyo. Para hindi kayo masira ng E C U.